Hi guys, uh, this is Doctor PediaMom, your pediatrician and also a mommy like you. Actually, mabilisan lang to kasi merong outbreak po ng pertussis ngayon. So, kung nag-wonder po kayo ano yung pertussis or yung whooping cough, ganito po siya.
There. There we go. There. Oh my. It's okay. It's okay. Yeah. It's okay. There. There. It's okay.
But tandaan nyo na hindi lahat ng may pertussis ay ganyan ang tunog. Uh, yung ibang mga bata or yung mga ibang sanggol na may pertussis na ubo lang ng ubo, sobra yung ubo nila, as in talagang parang matigas yung ubo, hindi nila malabas yung plema. Pagkatapos nun, titigil siyang huminga, tapos uh, merong kasamang cyanosis or yung pangitim. Diba? Delikado siya, nakaka-worry talaga, dapat naka-admit yan sa hospital. Pero wag po kayo mag-worry, mami. Kung number one, kung one month si baby, tapos ang mommy ay bakunado ng T DAP or yung tetanus, diphtheria, at saka yung pertussis. So, kung hindi kayo sigurado na kung bakunado ba kayo, uh, go back to your O B and ask kung nabakunahan kayo ng T DAP or kung meron kayong, uh, ano yan, meron kayong libro, di ba? Kung sa baby, merong baby book, meron pregnant book or <laughs> basta pre, uh, O B book. Meron kayo nun before nung pinagbubuntis nyo si baby at nagpapacheck up kayo sa inyo mga O B, mga O B, gynae. Uh, naka-note doon kung anong binakuna po sa inyo. Kasi ano yan eh, uh, uh, tetanus yan, tapos dapat at the twenty, at twenty-eight weeks of gestation, dapat nabakunahan kayo ng T DAP. Uh, second, kung si baby ay uh, more than six weeks of age na at nabakunahan na siya ng primary series from the health center or uh, sa mga pediatrician ninyo, kung nabakunahan po siya ng five in one or six in one, ayun, protected na po si baby sa pertussis. Third, kung nagpa-practice po kayo ng social distancing tsaka hand washing sa bahay. Fourth, kung pinapractice po ninyo yung no kiss rule sa inyong mga tahanan. Lalo na kung ang caretaker ay inuubo at saka sinisipon, dapat meron na silang naka, meron na siyang face mask o kaya naman medyo hindi niya dapat dinalapitan yung bata or hindi mas niya, hindi niya muna masyadong hinahalikan, yon, bawal muna sana yon. Next, kung hindi niyo naman nilalabas si baby, nasa bahay lang siya, walang masyadong nag-visit sa kanya, yon, malayo ang chance na magkaroon siya ng pertussis.
Kapag po ang isang matanda ay may pertussis or yung whooping cough, like for example, meron siyang lagnat or sinipon niya lang or sinisipon, at nahawaan niya at kiniss niya si baby o kaya naman nilapitan niya si baby without washing his hand or her hands, madali pong mahawa ang bata. Tandaan niyo yan. Very contagious ang sakit na ito dahil ilang droplets of, uh, ilang air droplets lang nito at mapunta kay baby yan, sigurado malala po ang magiging resulta niyan. Kaya napaka-importante po ng bakuna. Importante, importante po yan. Lahat po ng sinabi ko, lahat po ng sinabi kong uh, precautions ay very important para maiwasan niyo po ang sakit na pertussis. Kasi sa baby, inuulit ko, malala po yan at pwede niya pong ikamatay. Pero meron ako mga pasyente na maaga naman nagpakonsulta ang, ang mommy dahil sa symptoms niya, tapos ang history pa niya ay wala pa siyang bakuna dahil one month pa lang nga si baby, saktong four weeks of age pa lang siya, hindi pa siya pwedeng bakunahan. Ayun, na-note natin na meron siyang pertussis at agad natin itong tinreat. Para sa management ng isang pertussis, antibiotics po siya. Kaya hindi po siya pwedeng over-the-counter drugs. Kailangan ipa-check up po si baby. So sabi ko nga is mabilis lang po ito. At kung meron po kayong katanungan about pertussis, about sa mga bakuna sa baby, kung ang baby niyo naman ay inuubo at wala pa siyang bakuna at ang mommy ay hindi sigurado kung nabakunahan siya ng T D A P, please uh, consult your healthcare worker, yung doctor po ninyo. So, yun lang po. Uh, kung nakatulong po sa inyo to, please like, share, and subscribe to our channel, Doctor Pedia Mom. Thank you!